Ano yung mga sinyales na iiwanan ka na ng narcissist mong asawa o jowa? Importanteng malaman nyo to para hindi kayo magulat pagka iniwanan kayo. So makapaghanda kayo. Okay, ano tong mga to? Una, nanlalamig na siya. Ang narcissist kasi magulo yan. Yan ay madaldal, yan ay mapuna. Pero pagka yan ay biglang nanlamig, no? Ibig sabihin yan, malapit na yung lumisan, no? Yung consistent na nanlalamig siya. Kasi ang narcissist, nanlalamig yan, tapos ay umiinit. <laughs> What I mean, ginagamit niya yung silent treatment, pero nawawala din yung silent treatment eh. Pinapansin ka uli niya. Dito hindi, consistent. Hindi siya namamansin, lamig na lamig na siya. No? Cold as ice. As cold as ice. Okay? Wala nang pagpapakyut, wala nang pagpapapansin, lalo na sa mga early 20s, mga teenagers. Mahilig yung magpapakyut sa isa't isa, di ba? Wala nang ganon. Sa mga may asawa naman, uso yung love bombing, yung mag-e-effort. Pagkatapos kang awayin, sampalin, tadyakan, kinabukasan, o pagkailang araw, may dalang bulaklak, no? May dalang regalo, may dalang alahas, o kaya ay may magandang sulit na ibibigay sa'yo. Dahil love bombing yun eh. Doon sa mga earlier content ko, di ba, nalaman nyo naman na pagka sinaktan ka at narcissist yung gumawa, ila-love bombing ka, bumabawi. Wala nang ganun, hindi ka nababawian nun. Pag sinaktan ka, minura ka, pinakitaan ka na maganda, wala nang love bombing. Hindi na nabawi yan. Lalayas na yan, lilisan na yan, may bago na yan, kaya ganyan. Okay? Another one. Hindi na nagseselos. Hindi na siya obsessed sa'yo eh. Kaya hindi na siya magseselos. May naghatid sa'yo na manager kasi umuulan, walang choice kung hindi ikaw ay makisakay, may baha. Hindi ka man lang tinanong. Walang pakialam. May kachat ka, babad ka sa phone, kachat mo yung kawork mo kasi meron kayong emergency dahil nabagyo, nabaha. Wala siyang pakialam. Hindi niya tinatanong, hindi niya iniintindi. Pagka ganun, sinyalis yun. Dahil syempre dati, sobrang seloso, selosa, tapos bigla nawala, di ba? Another one. Pagka kinakausap mo siya, no, blank yung face niya, at tapos nagro-roll ng eye, di ba? Pagka no, walang pakialam, tapos pag ganun-ganon yung mata, tapos kung babae naman, no, umiirap, ano yan? Ganon. Paano ba umirap? Ganito. Ayan. Ganon. <laughs> Okay. Okay, kikipit balikat. Ganon. Parang ano, yung parang pipe, no? Puro sign language. So basically yun, ganon. Okay, another one, pinapakita niya kung sino talaga siya. Ibinababa niya yung mask niya. Yung maskara niya. 'Di ba ang mga narcissist, tinatago nila yung tunay nilang identity. So sila mabait minsan, tapos walang hiya naman talaga. Yun hindi. Wala nang pagtatago ng ugali. Perming walang hiya na. Yung ugali niya, pinakikita niya sa'yo. Kung anong gusto niya sabihin masakit, sinasabi. Pag nakita ka niya kumakain, tapos ay lawit ang bilbil mo, o kaya ay double chin ka, no, mual ka ng pagkain, sabihin ni, parang baboy ah. Ano, tabang-taba mo.
Mga ganon. O kaya, pag lalaki, dumaan yung asawang lalaki o boyfriend, sasabihin, baho mo naman, amoy anghit ka. Mga ganon. Amoy ano ka, amoy tartar ka. <laughs> Amoy ano, yung, alam niyo yun, di ba? Yung tartar. <laughs> Amoy tartar ka kahit bago ka toothbrush. Mga ganon, lalaitin ka. Sasabi niya kung ano yung gusto niya sabihin and then tatahimik siya. Di ba? Masakit yun. Pagka ganon, sinyalis na yun. Di ba? Another one, zero emotion. Manhid na sila at wala na paki talaga sa'yo. No, kahit na ikaw ay magalit or whatever, zero emotion. So, anong nangyari nga nito? Parang ikaw yung na-gray rock method eh. If you're familiar with gray rock, no, ginagamit niya yun sa'yo. Wala na siyang pakialam. Zero emotion. Another one, ipaparamdam niya na wala ka ng halaga. Wala kang kwenta, i-devalue ka, no? Wawasakin ang damdamin mo para madali sila makaalis. Ang narcissist, pag gustong lumayas, gusto nang umalis, gusto kang iwan, hindi yan nagsasabi na makikipaghiwalay, iiwan kita. Hindi ganon. Break na tayo. Hindi ganon. Sasabihin niyan na break na kayo in other words, in other ways. Sasaktan ka, lalaitin ka, hanggang ikaw na mismo yung lumayo. Tapos pagramdam niya na malayo, na lumalayo ka na, lalo ka niyang wawalang hiyain. So, ganun ang narcissist. Okay? Hindi sila direktang nakikipaghiwalay. So, yun, sinyalis yun kapag ka ginaganon ka na. Okay? Yun. Another one, i-ghosting ka. No, pag ginosting ka, yun na yun. No? Iiwanan ka na talaga niyan. Pero yun ay pansamantala lang. Kapag hindi siya nagkaigi doon sa bago, babalik sa'yo. Another one, ibablock ka sa social media. Ang daming nakaka-relate dito. Ibablock ka sa social media. Pag binlock ka sa social media ng isang narcissist, ibig sabihin may bago na yon. Lilisan na yun, lilisanin ka na nun. No? Pero walang closure. Okay? Diba? Yun yun eh. Walang closure. Kaya nakakabaliw eh. No? Nakaka-confuse. Parang iiwanan ka sa ere. Ng parang ano eh. Ang hirap eh, no? Lutang ka eh. Walang closure eh. 'Di ba? Yun yun. Kaya may mga chances na humahabol ka talaga. Kasi walang closure. Umaasa ka na maaring iwan niya yung bago niya, kung may bago na, maaring naliligaw lang siya ng landas, okay, inakit lang siya. Kasi hindi nakipag-closure sa'yo, mahal, mahal ka pa niya, umaasa ka na, ay mahal na mahal, sigurado pa, sigurado ako niya. Mahal pa niya ako. Kasi hindi nakipag-closure eh. Pero in fact, hindi yung ganun. Diba? Iniwanan ka na talaga niya. So pag nagkaigi na siya dun sa bago niya, Etsa pera ka na. Yun na yun. Diba? Okay, another one. Since yun na nga, basically, may iba na siya, mararamdaman mo yun. Okay? So, pag may nararamdaman ka, lalo na mga babae, yung tinatawag na woman's instinct, yun na yun. Maaring meron na siya. Trust your instinct, girls. Okay? Yun yun. Mga lalaki meron din naman instinct eh, pero hindi kasing strong ng instinct ng mga kababaihan. No? Ang mga kababaihan, basta nag-chat sa akin, I know na may instinct na yan. Na sinasabi sa akin yung instinct nila na yun. Yun na yun. Okay? Another one, sinisiraan ka na sa ibang tao. Nagugulat ka kasi wala ka namang ginagawa masama. Nalaman mo dun sa kaibigan mo o sa best friend mo o sa kapitbahay mo na may mga paninira na sinasabi sa'yo. Sinasabi na ikaw ay pabayang asawa, pabayang boyfriend, pabayang girlfriend, ikaw ay may iba na yata, mga ganun, parang sa iyo ibibintang eh. Yung ginagawa niya, sa iyo ibibintang. Sasabihin doon sa kapitbahay. Ikaw ngayon yung lalabas na masama doon sa mga kapitbahay niya. No? So, ganun ang ginagawa. Pagka nakita niyo yung ganun, yun na yun. Another one, no? Playing victim na siya sa ibang tao. Di ba sinisiraan ka na nga niya. Along with that, magpe-play victim yan. Palalabasin niya sa mga tao na ikaw ang masama. Kaya pag hiniwalayan ka niya, di ba? Ano siya eh? Siya ang ngayon yung inosente doon. You got my point. Nakikita niyo yung ginagawang laro. It's a game. No? Di ba? Kaya malupit eh. So ano yung takeaway natin dito? Medyo mahaba na naman yung vlog. Patay tayo dito na. Napahaba na naman tayo. Okay. Hayaan mo na. Okay? Clear tayo doon. Hayaan mo na. Masakit yan. I know. That's the reason why this is the second advice that I will give to you. Mag-focus ka na sa self-care. Sa self-care mo. Mag-focus ka doon. Bakit? Para maalagaan mo ang sarili mo habang nasasaktan ka pag-move on. Okay? See you in my next content. Bye for now.